Hayaan nyo na no mga apo, at muli na naman nating pag-usapan sandali at bigyan ng malinaw na pagpapaliwanag ang matagal nang pinagdidebatihan ng maraming sekta ng relihiyon. Marami ang hindi tumanggap na si Hesukristo ay Diyos. Para sa kanila, si Kristo Jesus ay tao lang. Ito ang malaking sampal para sa inyo. Pinupuri ninyo ang Diyos Ama dahil sa kanyang kadakilaan at sa kanyang pagkawalang hanggang Diyos. Pero hindi ninyo kinikilala ang kanyang bugtong na anak na si Hesukristo. Kung hindi ninyo naiintindihan ang salitang nagkatawang tao, mas lalo nang hindi ninyo naiintindihan ang salitang ang Diyos Ama at ako ay iisa. Ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo, baguhin na ninyo ang paniniwala ninyong iyan. Kung gusto ninyong kikilalanin kayo ng Diyos Ama, hindi kayo makapunta sa Ama kung hindi ninyo kinikilala si Hesukristo na inyong tagapagligtas. Dahil siya lamang ang makapagpakilala sa atin sa Ama. Sinabi ni Jesus na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Malinaw yan. Pwede tayong humiling sa Diyos Ama at pwede rin tayong humiling kay Jesus at tayo ay pagbibigyan. Maniwala tayo sa Ama at maniwala rin tayo kay Hesukristo dahil sinabi niya, sumampalataya kayo sa Ama, sumampalataya rin kayo sa akin. Ngayon, alam ko ang iniisip ninyo. Sasabihin ninyo, dalawa pala ang Diyos mo, Lolo. Mali, iisa lamang ang Diyos at iyon ay ang Diyos Ama. Huwag na nating gawing komplikado pa ang sitwasyon. Hindi maaaring maging dalawa ang isa. Kung sumampalataya ka kay Kristo Jesus, tama yun. Dahil siya ay galing sa Diyos Ama at siya ay Diyos. Ngayon, tanong, paano siya naging Diyos? Eh, meron ng tunay na Diyos at yun ay ang Diyos Ama. Basahin natin ang nakasulat sa Filipos chapter 2 verse 5 to 7.
Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Napakalinaw na si Kristo Jesus ay Diyos at hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos dahil ayaw niyang ariing ganap ang isang bagay na para sa Diyos Ama lamang. At yun ay ang pagkilala sa tunay at nag-iisang Diyos, ang dakilang Diyos, ang pinakamakapangyarihang Diyos na may likha ng buong sanlibutan at ng buong bagay, pati na rin ang kalawakan. Maraming talata sa Bibliya ang magpapatunay na si Kristo Jesus ay Diyos. Pero dito pa lang sa talatang ito ay nasagot na ang mga katanungan ninyo. At ang laging iginigiit ng iba ay kung bakit siya may laman at buto, kung gayoy siya ay Diyos. Ang kasagutan ay nandito at basahin ninyo muli at sana'y maunawaan ninyo ang kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo.